Paano makikilala ang isang pastor kung siya ay isang bulaan at sinungaling na pastor? Ano ang katuruan na kanyang ipinapahayag para masabi na siya ay bulaang pastor? Ito ang mga bagay na ating aalamin sa mga oras na ito. Kaya kung nais mo itong malaman, ay panoorin mo ang video na ito hanggang dulo upang nang sa ganun ay ating malaman at maunawaan kung sino ang bulaang pastor, at ano ang ipinapahayag ng isang bulaang tagapagturo. Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Paano nga ba natin makikilala kung ang isang tagapagturo ay isang bulaang pastor? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi sa 1 John chapter 4 verses 1 to 6. Mga minamahal, huwag ninyong paniniwalaan kaagad ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukan muna ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Ito ang palatandaan na ang Espiritu ng Diyos nga ang nasa kanila. Kung ipinapahayag nila na si Hesu Kristo ay naging tao, kung hindi gayon ang kanilang ipinapahayag tungkol kay Jesus, hindi mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila. Ang Espiritu ng Antikristo ang nasa kanila. Nasabi na sa inyong ito'y darating at ngayon nga'y nasa daigdig na, mga anak, kayo nga'y sa Diyos na at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang Espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa Espiritong nasa mga makasanlibutan, sila'y makasanlibutan, kaya't mula rin sa sanlibutan ang itinuturo nila, at nakikinig sa kanila ang mga makasanlibutan, ngunit tayo'y sa Diyos. Ang sino mang kumikilala sa Diyos ay nakikinig sa atin, ngunit hindi nakikinig sa atin ang sino mang hindi sa Diyos. Sa ganito nga natin nakikilala ang espiritu ng katotohanan at ang espiritu ng kasinungalingan. Amen. Sinabi dito na huwag basta-basta maniwala sa isang tagapagturo, but sinabi na test them kung sila nga ay kabilang sa Diyos or kabilang sa kasinungalingan. At paano natin malalaman kung ang kanilang katuruan ay isang kasinungalingan? Basahin natin ang sinasabi sa 1 John chapter 2 verses 20 to 22, ngunit ipinagkaloob na sa inyo ang Espiritu Santo, at dahil dito, alam na ninyo ang katotohanan. Sumusulat ako sa inyo, hindi dahil sa hindi ninyo alam ang katotohanan, kundi dahil alam na ninyo ito, at alam din ninyong walang kasinungalingang nagmumula sa katotohanan. Sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang sino mang nagsasabi nito ay ang Antikristo, hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Amen. Dito ay malinaw na ipinaunawa sa atin ng salita ng Diyos kung paano natin malalaman kung sino ang mga bulaang tagapagturo at sinungaling.
Sinabi sa ating binasa kung ang isang tagapagturo ay hindi naniniwala na ang Panginoong Hesus ay ang Kristo na dumating ayon sa pangako at katuparan ng Diyos, din kung ang kanilang katuruan na ang Panginoong Hesus ay tao lamang, sinabi na sila ay sinungaling sa paningin ng Diyos, dahil ang hindi paniniwala sa Panginoong Hesus ay hindi paniniwala sa Diyos na siyang nagsugo sa Panginoong Hesus. Amen. I hope and pray na atin na itong nalaman at naunawaan kung sino ang mga bulaang tagapagturo at this time. But we don't judge them. Ipakita po natin at ipaunawa sa bawat isa kung ano ang katotohanan dahil ito ang kalooban ng Diyos, na maghari ang pag-ibig sa atin. Amen. Kaya naman upang tayo ay maging matalinong mananampalataya, kinakailangan natin na alamin at pag-aralan ang salita ng Diyos. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Admission para sa mga nagnanais na makapag-aral ng salita ng Diyos is ongoing, register na. Thank you and God bless.